Alright guys, magandang hapon sa inyong lahat. <laughs> Ito ngayon, nakabike ako. Kaya, mamamasyal tayo. At the same time, masilipin din natin kung ano na yung mga developments dito sa mga projects na ginagawa kasalukuyan dito sa may Pampanga area. Yan. Kagaya nakikita nyo dyan sa harapan. Yung hospital na yan, oh. Lazatin Hospital. Ito ngayon sa ibabaw ng ano, ibabaw ng uh, Pampang Bridge. Yeah. Tayo ngayon guys. Eto na. Yan na yung uh, kasalukuyang sitwasyon dito guys. Ayan oh. Ayan. So bali nga one, two, three, four, five. Parang gagawing six lanes ito dito. Yan naman yung hospital. Ngayon pa lang guys ay nag-umpisa na nga magsitayuan yung mga business establishment dito sa bandang kaliwa. Yan, dito sa Pampang Road. Bambang bandang kaliwa papunta ng uh, Friendship yan. Diretso na yan papuntang Friendship. At talaga ng mga lumuwag na itong daan na ito dito. Yan. So asahan nyo guys yung uh, parang kabuti magsisitayuan dito yung mga business establishment sa magkabilang uh, bahagi nitong uh, Pampang Road. Ayan. Ayan pala, andyan na oh. M R I oh. Tos. So andito naman na tayo ngayon guys sa bandang uh, area ng uh, Angeles College. Ayan. Sa bandang kanan ko, ayan. City College of Angeles. Ayan. Talaga namang napakaluwag na nitong daan dito guys.
Pag natapos yan lahat, yung ginagawang kalsada na yan, sa gilid, gilid na lang yung kulang. Pag natapos yan lahat, halos kasing luwag na to ng uh, Balibago. Yan, MacArthur Highway. So malaking bagay talaga yung uh, ginawa nila dito. Yan, buti na lang itong mga puno ng akasya na to dito sa gilid ay hindi nadamay. Yan. Although mayroong mga ugat na naputol, pero nakatayo. Pero yung doon sa unahan, yun ang medyo talagang naisakripisyo. Yung papunta na doon sa may uh, forest park. Kasi kailangan talagang, yan oh. Buti yung mga akasya na yan dyan sa gilid, nasa malayo talaga siya. Kaya hindi sila nadamay sa pagputol. So, medyo naputol dito guys kasi eh, imbornal. Kailangan ayusin yung drainage system dito. Alright. Ito guys ay hindi pa masyadong naaayos dahil may mga poste sa gitna ng kalsada. Kaya hindi pa masyadong uh, talagang naaayos ng area na to dito. Kung mapapansin nyo guys, ayan. Unti-unti na yung ginagawa ng paraan para tuluyang maidiretso yung uh, kalsada. Yan, bandang Barangay Pampang yan sa loob. Yung old Pampang Road. Yan. Ayan. Ayan. Yan, mga poste na yan. Yan pa yung uh, isang problema dito. Kailangan uh, alisin. Hmm. Eh, relocate sa gilid. Napakalaki na ng pinagbago ng Angeles City guys. Kaya kung ikaw ay eh, matagal nang hindi nakakauwi, eh talaga maninibago ka. Dahil marami mga struktura ngayon ng mga biglang nagsisulputan. Yan.
Ito sa bandang kanan ko guys, oh, hotel na naman na bago yan. Maganda. Drive-in hotel. Ay. So gumagabi na. Hope you guys are okay. It's been a long time. <laughs> Medyo na busy tayo lately. Kaya hindi tayo nakapag uh, bigay yan. Kasalukuyan dito guys, ang pinopokusan nila ngayon yung drainage system ng lugar. Ayan, para kahit magawa na eh hindi basta-basta babaha. Ay. Talaga naman nakakapanibago guys. Kasi dati-rati talaga pag dumadaan ka dito sa area na ito, ito yung pinaka-fresh na area. Kasi may lilim sa gitna. Kahit uh, tanghalin tapat eh, may lilim dahil may mga puno ng akasya. Yan, kagaya niya, no. Nawala na yung mga puno ng akasya dyan. Yan. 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 Yung mga uh, naisakripisyo yan. Dahil nga sa kalsada na ito, sa project na ito. Alright. So dito sa area na to, okay na yung drainage system nila. So sisimentohin na lang ito dito. At ililipat itong mga poste na yan. Alright. So nandito na tayo guys sa area ng uh, Forest Park. Yan. Papunta to ng uh, Friendship Highway. Doon sa may McDonald's. Ano? Marami ng mga ano dito. Mga tambayan. Ah. And uh, ngayon pa lang guys ay mayroon na namang mga bago mga residents dito. Yan yung mga mga paupahan. <laughs> Yan oh, now residences. So talagang uh, sunod-sunod na yan. Magtatayuan dito yung mga establishment. Dahil nga magaganda na yung kalsada. Ayan. Madali na, accessible na yung kal kalsada. Ayan oh. Luwag dyan. Alright.
Mm-hmm. Dito na tayo guys sa area ng Friendship. Ah. So dito na tayo guys sa area ng Friendship dito sa McDo. Ayan. Yung diretso na yun guys, papunta yan doon sa bandang uh, Barangay Kawayan. At yun naman sa bandang kanan guys doon. Yun yung uh, papuntang uh, Clark Friendship Gate. Ayan. So pupunta tayo dito sa kaliwa. Sisilipin natin yung uh, ginagawang uh, flyover doon sa may uh, Cutcut. Sa may area ng Cutcut guys. Okay, so habang uh, naka-stop sila, tawid tayo. So, so ito na nga guys, sabi ko guys, ito na yung way papunta doon sa may flyover. At ngayon sisilipin nga natin kung ano na yung uh, latest development doon. Sana nga ay tapos na para magamit na. <laughs> Okay. So nandito tayo ngayon sa part pa rin ito ng Korean Towns. At kung uh, mapapansin nyo guys ay karamihan ng mga malalaking uh, business establishments dito ay uh, pag Koreano yung mga namamahala. Uh, So dito na tayo guys, malapit na tayo doon sa flyover at uh, mula dito ay natatanaw ko na nga. Yan. Yung kanina doon sa Pampang Road guys, nung hindi pa ginagawa yung kalsada na yon, ganito yung sitwasyon niyan. Akasya, magkabilaan. Kaya sinasabi kong mayroong uh, may lilim kahit tanghalin tapat ka dadaan doon, eh, hindi ganun kainit. Lalo kung nakabike ka lang, kagaya nitong sa atin ngayon. Pero ngayon, mainit na. <laughs> Wala nang lilim. Alright. So, yung uh, ganun daw talaga eh, pag uh, umuunlad yung isang uh, lugar. Ayan, nawawala yung mga natural resources. Kagaya ng puno. Yan. Minsan yung mga ilog, nare-reclaim para pagtayuan lang ng mga establishments, ng mga structures. Ayan. So ayan nga guys, nakikita ko na. Ayan oh. Yung nakaraan, last time na nandito tayo guys, umakyat tayo doon sa taas. That time eh, nakamotor tayo. At uh, tanghaling tapat yon. Although umuulan, eh, yun. Ayan, medyo okay-okay na siya ngayon. Yung uh, pinaka-division niya sa gitna, pinaka-island niya eh, uh, barrier niya ay naitayo na. Okay na, kompleto na. So as far as I can see guys, siguro ah, uh, espalto na lang siguro ang kailangan niyan dyan. Espaltuhin. Ayan. Ayan guys, oh. Oh. Ayan, kita nyo. Ayan siya. So ganyan niya siya guys. Oh. Try nga natin umakyat. Yan, so simula dito, yan, nakikita ko nga, dahil holiday ngayon, Independence Day, June twelve, kaya walang trabaho. Pero sa nakikita ko ay, ayan, concreting, as far as, as concreting is concerned dito sa paligid nito, ay medyo okay na siya. Ano na lang, uh, mga finishing touches na lang siguro yung mga railings dito sa unahan, malalagyan pa yan. Ayan. So, try natin pumunta doon sa unahan sa taas. Alright, ayan.
Alright. So nung pumunta tayo noon, wala pa to, hindi pa to na semento. Yan. Saka, ano yung mga pinutol na yan, oh? Para mga kanal-kanal siguro yan. Ah. Tapos yung ilaw niya, solar system. Ayan, mga solar, solar yan. Solar powered uh, lamps. Alright. Maganda siya. Yan, kagaya ng sinabi ko, baka asphalt laying na lang yung gagawin dito. Yan. Alright. So, so ayan, nandito na tayo sa bandang gitna. Dito ang uh, flyover. Ayan. So sa bandang kanan guys, yung Jollibee na yan, yung papasok doon, yan ang papunta naman sa municipality ng Porac, Bataan, Floridablanca yan, Bataan, hanggang doon sa Subic, sa Olongapo City. Diyan ang daan. Kung hindi ka mag-expressway. So, oops. Up. Magnet. Ah, may pandikit. <laughs> Patay tayo. Ayan. May pandikit. Ayan nga, mag ano yata sila, magle-layer na sila ng asphalt dito. Ayan o. So yun. May dikit. Pandikit to, oh. Oh. Ah. <laughs> Alright, so maglalagay siguro sila ng ano nito. Papatungan na nila to. Alright. So, sinasabi ko guys yan. Papunta yan doon sa, yan, sa baba nito. So yun na nga guys, ayan na, kita nyo, kaya lang hindi tayo makatuloy doon. Akala ko kanina dahil lang sa ulan parang basa, ngayon pala ay parang uh, ano, parang uh, pandikit yung parang. Ayan, alam, hindi ko alam ang tawag dyan sa pandikit na parang cement yan. Ayan, so malamang mag-ano sila ngayon bukas o buka bukas, mag uh, asphalt laying sila dito. Ayan, so yun na lang talaga kulang para madaanan na ito. So ayan. Ano?
Yan. So, medyo gagaan na yung uh, mga motorista natin, gagaan na yung buhay ng mga motorista natin dahil uh, galing doon, kung diretso nito guys, lalabas ka ng Panings at pagkakanan ka doon sa dulo sa may Panings, pakanan ka, papunta ka ng uh, San Fernando hanggang doon sa Malolos, Bulacan, hanggang makarating ka ng Maynila. Yan yung mga gaya, mga, kaga, mga galing doon, hindi na nila kailangan magantay matrap, maipit sa traffic doon sa baba. Bagkus ay didiretso na lang sila dito kung sila ay pupunta ng Clark or uh, somewhere uh, somewhere uh, somewhere else doon sa ano, sa loob. Baka pupunta sila ng area ng Balibago, didiretso na sila dito. Ayan. So malaking bagay itong uh, flyover na ito dito guys para magbiklag yung uh, traffic dito sa may uh, intersection nitong uh, Cutcut. Yan, doon doon sa unahan guys, yun ang papunta doon sa downtown Angeles. Yung may area ng Nepo, Nepo Quad. Ngayon ay gagawin ng parang Rockwell. Yan, yung Rockwell ha. Doon, Rockwell, Angeles City. Alright, so so babalik tayo doon guys. O kaya try natin bumaba o kaya umikot doon sa ano. Pero tingnan natin kung ano na rin ang uh, pero gumagabi na rin kasi, baka bukas na lang tayo uh, gumawa ng ating update ngayon. Okay, so ngayon ay babalik na tayo doon sa Friendship. So ayan guys, gumagabi na. It's, uh, doon na natin tatapusin yung ating vlog. Ayan, bale, wala na tayong uh, makikitang pictures na maayos kasi madilim na. Okay, so it's your friendly friend Mar. Until next time. Peace, bye-bye.